Idol, mga idol, yung ating breeding station. Oh. Ang dami na nila ngayon. Hmm. Hmm, may dalawang inakay doon, yung dalawang inakay yun, oh. Anak ng mozzarella. Pa, anak na ating red bar. Anak din ating imported dyan, tsaka yun. Uh, stop breeding muna tayo. Medyo napakarami na natin kalapate. Yun ang aking paborito, Black Tiger Grizzle. Ayan yung imported natin na yun sa likod ng Africa natin. Ito, bagong bili kong pera. Ang ganda ng ating African Black Eagle yun sa dulo, sa taas.